Diyos marhay na aga! Eto na nga po pala ang part two ng mga ganap namin dito sa bukid. Umakyat kami ng kapatid ko sa puno ng pili para manguha ng bunga. Nilaga namin ito at sinawsaw namin sa asukal. Nakakita rin kami ng ahas sa taas ng puno ng kamandiis at tumulong na rin kami sa paghahakot ng mga nyog. Pagkatapos nga namin kumain ng pananghalian ay naisipan namin ng kapatid ko na manguha ng bunga ng pili. Nasanay na kami sa pag-aakyat dito sa puno ng pili kasi kapag pumupunta kami dito sa bukid ay halos palagi kaming umaakyat para kumuha ng bunga. Masarap kasi ang mga bunga nito, umahandab dito sa amin. Gumawa nga pala kami ng pangkawit na gawa sa kawayan para kapag hindi naaabot ng kamay namin ay nakukuha pa rin namin. Sa susunod nga na mga araw ay babalik kami dito sa bukid para anihin na ito lahat at para maibenta. Hindi nga kami sigurado kung magkano na ang kilo nito. Sa inyong lugar po ba, magkano na po ang kilo ng pili? Binebenta nga po pala namin ito ng wala ng balat o yung buong shell lang nito. Pumunta pa nga ako sa medyo mataas na parte kasi nandoon yung maraming bunga na kayang abutin ng kamay ko. Nakakatuwa nga mamitas ng bunga ng pili. Ang hinog pala nito ay kulay itim katulad nitong kinukuha ko. Kaunti lang yung kinuha namin, sakto lang pang merienda at ang iba ay dadalhin namin sa bahay para may panghimagas kami kinagabihan. Bumaba na kami at nauna nga dyan ang kapatid ko. Medyo nahirapan nga ako dyan kasi hindi naaabot ng paa ko ang upuan ng motor. Pagkababa namin ay namulot na kami. May ilang piraso nga pala kaming kinuha na hilaw kasi mas masarap ang laman nun o yung kernel kaysa sa hinog na. Pagkatapos namin ay tumulong naman kami kay Papa sa paghahakot ng mga nabalatan na nyog. Ebebenta nga lang pala namin ito ng buo kasi napakamura na ng kilo ng kopra ngayon. Ang kilo naman ng buo dito sa amin ay nasa mahigit seven pesos lang. Kung iisipin ay talagang lugi kasi hindi naman madali ang ganitong trabaho. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam, hindi naman po sa amin ang lupang ito. Kami lang po yung tagabantay at tagapag-alaga ng lupa. At kapag nagkukopra o nagbebenta ng buo ay kalahati sa amin at kalahati din sa may-ari. Pagkatapos nga namin maghakot ng mga nyog ay naglakad-lakad kami ng kapatid ko para maghanap ng hinog na langka. At habang papunta kami sa baba ay nadaanan ko itong puno ng kamandiis. Nagtingin-tingin nga ako sa taas baka sakaling may bunga na, pero ahas yung nakita ko. Wala naman nga kaming nakuhang hinog na langka kaya naman bumalik na kami sa kubo. Alas dos trenta na nga ito ng hapon kaya naman maglalaga na kami nitong pili na kinuha namin kanina. Ang mga hilaw pala nito ay tinulutog na ni Mama. Sa paglalaga nga ng pili ay dapat hindi kumukulong tubig ang ilalagay kasi kapag gaganon ay mas lalong matagal ang paglambot nito. Kaya kung mapapansin nyo ay may tubig na ang kaldero. Malamig na tubig yun bago ko inilagay ang mainit na tubig. Pagkalipas ng ilang minuto ay lumambot na. Naglagay na rin ako ng asukal sa usawan ng pulp ng pili. Bukod sa asukal ay masarap din sa usawan ng paga ng kuyog na may kalamansi at sili. Kayo po, ano po ang paborito niyong sausawan ng pili? Napakasarap nga nito, pwedeng pang ulam o di kaya naman panghimagas. Kahit araw-arawin na hindi ako magsasawa. Mag-aalas tres trenta na nga ito ng hapon. Sabi ni Mama ay mauna na kaming umuwi kasi wala namang ibang gagawin at para makapagsaing na daw kami sa bahay. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.